<laughs> Yalla, eat, eat here. Yalla. This one, this one, this one, this one. Laki-laki na niya. Ah. Paano magpatumba ng pusa? Ganito ah. <laughs> Nakikiliti, may kiliti yung pusa. Ganito pala. <laughs> Tingnan niyo paano makiliti yung pusa. Muning! <laughs> Maarte siya oh. Muning! Muning, kang, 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 kang. Diba? Bibigyan ko ng food. Naglalambing siya oh. Ming! Tingnan niyo, pahigain ko. Tali na. Muning! Lay down. Tada! Diba? May kiliti siya dito sa leeg. Nakikiliti siya. Tingnan niyo paano makiliti yung pusa. <laughs> Yalla, eat, eat here. Yalla, eat, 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 eat. Eat na. Kain ka na. Malanding po siya. Tingnan niyo, nagpapasikat siya, oh. Yan. Tapos niya maglambing kakain. Pakitang gilas muna siya. Hotdog yung food niya, hotdog. Nakikiliti siya.